Pangulong Ferdinand Marcos Junior pangungunahan po ang unang araw ng kampanya ng Senatorial slate ng administrasyon sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Kaugnay niyan, may nakalap na report si Bombo Annalie Soberano.
Pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kick-off rally ng koalisyon mamayang hapon dito sa Centennial Arena sa Laoag City, Ilocos Norte, na isa sa pinakamalaking indoor venue sa Hilagang Luzon. Ang Ilocos Norte ay kilalang baluarte ng Pangulong Marcos. Ayon sa campaign manager ng alyansa na si Navotas Representative Toby Tiangco, ang desisyon na magsimula sa Ilocos Norte ay nagpapakita ng estratehiya ng administrasyon na pagtibayin ang suporta ng kanilang teritoryo. Kung maalala, nagbigay ng three hundred fifty-six thousand two hundred twenty-one mula sa three hundred eighty thousand seven hundred twenty-one na aktual na boto ang Ilocos Norte para kay Pangulong Marcos noong twenty twenty-two presidential election. Katumbas ito ng eighty-seven point seven percent turnout ng mga botante na isa sa pinakamataas na turnout sa bansa. Dagdag pa ni Tiangco, sa kabuuan, may twenty-one na lugar na pagdarausan ng campaign sorties ang alyansa kung saan sasama mismo ang Pangulong Marcos. Mula sa Ilocos Norte, sunod namang idinaraos ang kampanya sa Iloilo City, sa Iloilo, Davao del Norte at Pasay City. Nauna nang ipinangako ni Pangulong Marcos na maglalaan talaga siya ng araw para sumama sa pangangampanya. Target kasi ng presidente makuha ng mga kandidato ng administrasyon ang twelve zero seats sa Senado sa May twenty twenty-five midterm election. Ipinagmalaki din ni Tiangco na ang lineup ng alyansa ay ang pagsasanib puwersa ng mga experienced legislators at mga reform-driven executives na magtitiyak na ang legislative agenda ng Marcos administration ay magpapatuloy. Live mula dito sa Laoag City, Bombo Annalie Mont Yes, Bombo Genesis.
Bombo Ann, Bombo Ann? Ah, medyo naku-curious lamang tayo ano doon sa magi, ah, mga sumama sa mismong ah, araw ng ah, ah, ito nga kick-off ng rally ng ah, senatorial slate ng administrasyon. Ah, kasama ba sina Senator Imee? Knowing si Senator Imee ay taga riyan sa Laoag ano, or sa may ah, Ilocos Norte at yung anak niya ay siyang gobernador ngayon ng Ilocos Norte. And then maliban dito sina Senator Ping, kasi sabi nila ah, independent, nagsisilbing independent pa rin si Senator Ping. Kasama pa rin silang dalawa.
Is, uh, ang ating hindi pa natin makumpirma yan, no? Pero mamayang hapon posibleng makita natin kasi alas kwatro magsisimula ang programa at huling magsasalita itong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior So aabangan natin yan kasi sa mga ilang mga kaganapan ng uh, alyansa ay hindi talaga sumasama itong si Senator Imee Marcos.
Mhm.
Pero mamaya at uh, kung uh, makita natin ay uh, kung sasama talaga siya at maging itong si Senator, Senator Ping Lacson, dating Senator Ping Lacson, kung makakasama din sa lineup.
Mm, mm.
Kasi Sila muna ang magsasalita uh, dito, Bombo Genesis, no? Sila yung uh, mga unang speakers bago si Pangulong Ferdinand Marcos Junior mamaya. So dito yan sa Laoag City at uh, makikita nga natin na mahigpit na ang seguridad dito sa Laoag City at uh, kasabay nga ito ay may aktibidad pala dito sa bayan na sa syudad na ito. Kaya nga napakaraming mga tao kagabi nakita natin pagdating natin dito sa Laoag City, napakaraming tao sa kanilang sentro dahil may mga concert pa lang nangyayari. So sa ngayon, ngayong araw, isang malaking event din ang aabangan ng mga Tagalawag para nga dito sa kick-off rally ng uh, Alyansa para sa Bagong Pilipinas. So pangungunahan ito ni Pangulong Marcos at aantabayanan natin mamaya, Bombo Genesis, kung sino-sino ang mga kandidato for senatorials ang dadalo dito sa kick-off rally. So uh, pinang, isa sa pinakaabangan ay ang atin ang ating Pangulo, itong si Senator Imee Marcos.
Sige. Maraming salamat, Bombo Ann.
Live mula dito sa Laoag City, Bombo Annalie Montaño Soberano para sa The Vote twenty twenty-five coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo!